Hello mga kapatid! Nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para magbigay ng reaction or opinion po dito sa usapin po niya sa sponsor po ni Medith at dito po sa narinig natin na mga sinabi ni Medith about kay Kuya Brooks. Mamaya po natin, pakinggan po na natin itong pahayag ni Medith tungkol kay Kuya Brooks. Ayan po.
Po kita kasi tatay ka ni Kalingap Dan. At kaya never ako nagsalita ng kahit ano sa inyo kasi tinitreasure ko yung mga pinagsamahan noon sa Kalingap. Pero grabe naman na ano, na gagamitin niyo akong content, babalahurain niyo ako para may content lang kayo, para lang magka-revenue kayo. Na kahit anong gagawin niyo, kahit ikaka-bring down na ng tao, kahit ikakayurak na ng pagkatao ng ibang tao, wala namang ginagawa sa inyo, go lang. Basta sa revenue, basta sa views, go lang. Hindi po ba kayo nakokonsensya? Tatay ka, may anak kang babae. Hindi niyo po ba yan naiisip? What if sa anak niyo gawin? 'Di ba? Minsan po mag-isip-isip din tayo, tsaka iayon din po natin yung mga ginagawa natin sa edad natin kasi sobrang nakakahiya po. Nakakahiya na binabalahura niyo ako, na halos ako niyo na nga ako, my God.
Ayan pa nga kapatid, napakinggan niyo po yung sinabi ni Medith dito na tungkol po kay Kuya Brooks. Alam niyo po dito, sana Kuya Brooks, eh, hindi ka na lang nakialam para, alam niyo, totoo talaga naman itong sinabi ni Medith, no? Para sa akin kasi Kuya Brooks, ito, sasabihin ko talaga ng talagang yung opinion ko na dapat tayo yung mga ganito, total may edad na po kayo at si Medith naman ay bata pa at alam niyo naman po yung nag-aaral pa siya. Sana po ay kaunting preno lang naman yung para hindi naman tayo parang nakabalahura talaga ng ano, husto, no? Dahil ako dito sa sinabi ni Medith, talagang naawa po ako. Dahil alam natin na bata pa si Medith, na oo, kung tutuusin, anak ko na lang si Medith. At kung tutuusin talaga po mga kapatid ay para na natin anak, pero ganito po yung maririnig natin tungkol sa kanya. Ako ka talaga po, doon lang po ako namamagitan sa gitna. Kung may mga pagkakamali man siguro si Medith, sana po ay tigilan na natin. At siguro naman po titigilan tayo na kung gagawin lang natin na content-content lang si Medith, siguro po enough na. Dahil alam naman natin noon, Kuya Brooks, na dati gusto-gusto mo ang dandit. Na noong natatandaan ko talaga Kuya Brooks na noong gusto namin na may Danjoy noon, ikaw pinagsigawan mo na ayaw mo ang Danjoy dahil gusto mo ang dandit.
Anong nangyari, Kuya Brooks? Kung ito man po ay may Danjoy na, na nandiyan na nga talaga si Joy, wag, enough na dahil palagay ko naman po, hindi naman po kayo pinakikialaman na ni Medith, ano? Nakapagsalita naman yung bata dahil po sobra na po. Sobrang-sobra na po yung talagang durog na durog na po ang pagkatao niya. Tama na, enough na. Kasi tama naman yung sinabi niya na may mga anak tayo, lalong-lalo ka na, Kuya Brooks, may anak ka rin na babae. Ako may mga pamangkin na babae. Kaya kung sa atin mga anak, gawin na ganito, sa sinabi ni Medith, talaga po ako'y masasaktan. Kaya alam niyo po sa totoo, dahan-dahan, enough na po. Huwag na tayong makisali sa anumang issue, mga kapatid, ano? Dahil ako sa totoo lang, naawa na rin ako kay Medith. At ito po mga kapatid, para sa akin po talaga, enough na. 'Di ba? Kung hindi naman tayo pinakikialaman ni Medith, wag na natin pakialaman. Kaya lang naman ako nag-reaction dito dahil nadadaanan natin yung sinasabi niya, no? At talagang nakakaawa naman po talaga, ano? Pakinggan po natin uli. Ayan. Ayan po. Ayaw na po. Wala <laughs> na naman ako ng signal po. Ayan po.
Sa mga tao, sa kay
Pati ikaw, Kuya Brooks, ang dami mo pong sinasabing mga negative sa akin. Wala akong ginawang masama sa inyo, Kuya Brooks. Nakisama po ako sa inyo ng maayos, nirerespeto po kita kasi tatay ka ni Kalingap Dan. At kaya never ako nagsalita ng kahit ano sa inyo kasi tinitreasure ko yung mga pinagsamahan noon sa Kalingap. Pero grabe naman na ano, na gagamitin niyo akong content, babalahurain niyo ako para may content lang kayo, para lang magka-revenue kayo. Na kahit anong gagawin niyo, kahit ikaka-bring down na ng tao, kahit ikakayurak na ng pagkatao ng ibang tao, wala namang ginagawa sa inyo, go lang. Basta sa revenue, basta sa views, go lang. Hindi po ba kayo nakokonsensya? Tatay ka, may anak kang babae. Hindi niyo po ba yan naiisip? What if sa anak niyo gawin? 'Di ba? Minsan po mag-isip-isip din tayo, tsaka iayon din po natin yung mga ginagawa natin sa edad natin kasi sobrang nakakahiya po. Nakakahiya na binabalahura niyo ako, na halos ako yun na nga ako, my God.
Alam niyo po mga kapatid, totoo po itong mga ano, sinasabi talaga ni Medith. Tayo ay ilagay natin sa lugar ang pag-content natin kahit po tayo ay naghahanap ng views. Pero awang-awa ako, durog na durog na rin ang puso ko, puro na bilang isang magulang din na naiisip ko, paano kung anak ko man na mabalahura ng ganito, 'di ba? Kaya sa totoo lang talaga mga kapatid, ang anak ko talaga, Ayaw na ayaw po sa social media, lalo na sa mga ano na walang post ang anak ko. Hindi mahilig. Ako, sinabihan lang ako ng anak ko, "Mommy, oh, papayagan kita na nandiyan, pero ayaw na ayaw kong makikita kong makikipagbalahuraan ka." Muntik na noon nung ano, i-delete ang YouTube ko noon nung that time na bago-bago pa lang tayo. Pero sa ngayon po, nakakadurog po ng puso na yung ganito pong sitwasyon na maririnig natin, ano? Kaya sana naman, Kuya Brooks, ay ilagay nga natin sa lugar ang paggawa natin ng content. At kung di naman tayo pinakikialaman talaga ni Medith, wag na natin pong reaksyonan or ano, kung tayo nakikisimpatiya dito po kay Ma'am Anarita, dahil nga isang sponsor po ito ni Medith noon, sana wag na natin po makisali, no? Dahil nakakalungkot po. At ito po, pakinggan po natin din ito po si Ma'am Anarita. At talaga pong grabe na, grabe na po talaga. Ako, naaawa lang talaga. Kung may mga pagkakamali man po dito si Medith, wag natin dito daanin sa social media, lalong-lalo na po siya ay bata pa, di ba? Di ba po, mga kapatid? Pakinggan po natin ito.
Na may gusto sa inyo. Sino bang malandi, di ba ikaw? Pumunta ka ng Bacolod, di ba? Ako nang pumasahe sa'yo pumunta ng Iloilo. Nung dumating ka sa Bacolod, ano nangyari? Nagustuhan mo yung pamangkin ko, di ba? Yung lalaki. Dahil nagustuhan mo pamangkin mo lalaki, di ba? Lumabas siya sa issue noon. Pilit kong tinatakpan. Nung natulog kayo sa hotel, pinilit mo ang pamangkin ko, kwento sa akin, natulog yung pamangkin ko sa baba ng kama, sa taas, anong ginawa mo? Bumalik ka sa kama, bumaba ka doon sa sahig, tinabihan mo siya matulog, kaya gusto mo siyang katabi. Kaya kung sino bang malandi,
Negativity. Ayoko mag-spread.
Sobrang bait ng asawa ko, tapos gawa mo ng kwento na may gusto sa inyo. Sino bang malandi, di ba ikaw? Pumunta ka ng Bacolod, di ba? Ako nang pumasahe sa'yo pumunta ng Iloilo. Nung dumating ka sa Bacolod, ano nangyari? Nagustuhan mo yung pamangkin ko, di ba? Yung lalaki. Dahil nagustuhan mo pamangkin mo lalaki, di ba? Lumabas siya sa issue noon. Pilit kong tinatakpan. Nung natulog kayo sa hotel, pinilit mo ang pamangkin ko, kwento sa akin, natulog yung pamangkin ko sa baba ng kama, sa taas, anong ginawa mo? Bumalik ka sa kama, bumaba ka doon sa sahig, tinabihan mo siya matulog, kaya gusto mo siyang katabi. Kaya kung sino bang malandi,
Ayan, mga kapatid, napanood na, napakinggan natin na po yung sinabi ng sponsor ni Medith na si Ma'am Anarita. Alam niyo po, ang bigat, ma'am. Kahit pa po na alam natin na ganoon, sana tinuloy mo nang pinagtakpan. Wag mo na, alam niyo po mga dito, ang akala niyo po nakakabuti po ito dito sa social media, no? Ma'am Anarita Reyes. Kasi, sa totoo lang, Pare-parehas po kayong magkakaroon ng kahihiyan. Parang kinaladkad mo na rin yung kahihiyan ng pamilya mo, yung about dito. Alam niyo po, sa totoo lang, parang paninirang puri ito dahil kung wala na ka naman ebidensyang ipinakita na ganun nga ang ginawa nito ng batang ito na si Medith, sana naman po enough na. Dahil ako, alam niyo noon, natatandaan ko talaga, parang naging agree ako sa'yo noon. Pumanig ako sa'yo. Pero this time, hindi ko na po nagustuhan itong mga pinagsasabi mo kay Medith. Pati na-involve dito yung asawa mo na may, ang pangit po. Pangit pakinggan. Lalong-lalo na po kung sa akin mangyari man yon, halimbawa totoo man, di ko na po ilalabas dahil ako, pagtatakpan ko na po ang kahihiyan ng pamilya, no? Dahil dito sa social media, maraming nakakapanood. Lalo na yung mga pinagsasabi mo dito, Ma'am Anarita, no? Payo lang po bilang isang babae din na may asawa, kung sakali man pong ganun ang kwento ng iyong asawa, pagtatakpan ko na po. Hindi ko na po yan ilalabas pa sa social media. Gaya ng sinabi mo na yung pamangkin mo, pinagtakpan mo na ganun nga yung ginawa ni Medith, sana pinagtakyan mo na tuluyan dahil kahit papaano po, no? Sinuportahan niyo si Medith. Di ba po? Dito po sa kalagayan po na mga pinagsasasabi mo po dito, hindi talaga ako po kumporme. Dahil minahal niyo rin si Medith, sinuportahan niyo. Ngayon po na wala, na hindi niyo na nagugustuhan kung ano man ang nalalaman niyo po, no? Ay parang, ano, binaril niyo sila, pinasabog niyo na, parang binomba mo, di ba? Na yung taong tinulungan mo that time, ngayon gusto mong wasakin, sirain. Di ba? Sana po, enough na. Dahil noon, kinampihan talaga kita, nag-agree ako sa'yo dahil ang sabi mo pa nga, ikaw na nga ang tumulong, ikaw pa ang masama. Di ba? O, kung sakali man ganun, di sana po inayaan mo na lang ang tao. Di ba po? Ang mag-judge noon. Hindi po yung ikaw mismo ang nagsasalita about Medith, no? Pakinggan po uli natin, mga kapatid, para maintindihan po natin mabuti ang pinagsasasabi po ni Ma'am Anarita. Ayan po.
Na may gusto sa inyo. Sino bang malandi, di ba ikaw? Pumunta ka ng Bacolod, di ba? Ako nang pumasahe sa'yo pumunta ng Iloilo. Nung dumating ka sa Bacolod, ano nangyari? Nagustuhan mo yung pamangkin ko, di ba? Yung lalaki. Dahil nagustuhan mo pamangkin mo yung lalaki, di ba? Lumabas yan sa issue noon. Pilit kong tinatakpan. Nung natulog kayo sa hotel, pinilit mo ang pamangkin ko, kwento sa akin, natulog yung pamangkin ko sa baba ng kama, sa taas, anong ginawa mo? Bumalik ka sa kama, bumaba ka doon sa sahig, tinabihan mo siya matulog, kaya gusto mo siyang katabi. Kaya kung sino bang malandi,
Ang nangyari, ang dami niya nang sinasabi sa inyo na hindi ko nga po alam kung saan yung galit na pinanghuhugutan niya.
Kaya ito yung kay Kuya Brooks.
Enough reason na po ba yan para i-hate at mura-murahin ako ng asawa niyo? Yung pagiging late ko, yung lumalabas ako sa gabi, syempre po, anong gagawin ko sa hotel? Nandito po ang pamilya ko, nagtitinda ang mama ko. Alangan hindi ko po yan pupuntahan sa pwesto. Nagabi po sila nagtitinda. Di ba? And never po ako po umalis ng madaling araw. Alam po yan ang asawa niyo. Kahit ipareview niyo pa yung CCTV sa hotel, never ako umalis ng madaling araw. Di ba? Ano pang mga ginagawa niyong kwento? Ano pang ginagawa ng kwento ng asawa niyo? Yung sa pera kay Jana? Nakakahiya naman talaga po yun, di ba? Ipagdudukdukan niya yung pera kay Jana. Nasa fast food kami, dalawang matanda sila, dalawa kaming bata. Ayaw tanggapin yung pera ni Jana, pinagdudukdukan niya. Kaya sabi ko, ako na lang po magbibigay. Di ba, kinontent ko pa po yun na binigay ko kay Jana yung 2,000. Bakit ko naman po yun pag-iinteresan? Diyos ko, ayaw ko po talaga itong gawin. Ayaw ko kayong ma-stress kasi alam ko yung ano, health condition nyo. Kaya kahit noon, yung nag-live-live pa kayo, collaboration, collaboration, hinayaan ko po. Iniyak ko na lang ang lahat, pinagpasa Diyos ang lahat. Kasi alam ko naman ang totoo at alam ko yung mga ginawa ko at hindi ko ginawa. Minahal po kita, tinuring kitang nanay, pero hindi mo naman talaga ako tinuring na anak-anak lang po yung tawag mo sa akin. Opo, ikaw po ang nagbuo ng Team Medith International. Ikaw po ang nagbuo ng Jamdit, ano yan? Ay, ng Team Medith USA and Canada. Pero lahat ng binuo mo, binasak mo po pag-alis mo, di ba? Tsaka huwag ka po magsasabi na wala kang hinikayat na umalis kasi ang dami ko pong proof na mga chinat mo, na mga founders, mga sponsors, di ba? Ang dami mo pong chinat. And hindi na po para mag-explain sa mga nahikayat mo na umalis, na mag-beg ng mag-beg, kasi hindi ko nga po yun ugali. Kung ayaw niyo po sa akin, okay lang po. Kasi unang-una naman po, hindi po ako ang lumapit sa inyo para tulungan niyo ako, nagmakaawa na kunin niyo po ako, tulungan niyo ako, hindi po. Never po ako na gano'n.
Tama, tama po ito.
Kayo po ang kusa. Kaya tinanaw ko yun ng sobrang malaking utang na loob kasi kusa niyo yun, tinulong sa akin. Kusa niyo akong kinuha.
Ayan po mga kapatid, at nakakalungkot lang talaga po mga kapatid. Ayan ay kinuha ko po yan ang video na yan kay Sangkay Lons. Suportahan po natin si Sangkay Lons po ay kinuha ko po yan. Panoorin po natin ang kabuuan po ng video na yan kay Sangkay Lons po. Maraming salamat po sa inyong lahat mga kapatid. Ako po dito sa Laga, kung tayo'y tutulong po talaga, tumulong na lang na walang halong kapalit talaga. Ako, sa totoo lang po mga kapatid, ako may mga tinulungan din po ako. May mga pinag-aral ako na hindi po talaga napabuti. Ano, pero wala silang narinig sa akin. In-stop ko na lang ang pagpapaaral ko sa kanila. Pero never po akong nagsalita na kung ano-ano, di ba? Dahil alam natin na kung tayo nagbibitaw ng salita, masasaktan at masasaktan po ang taong kagaya po nito kay Medith, no? Dahil tama na naman po sila na hindi naman sila lumapit sa atin para tulungan natin sila. Tayo po ang kusang lumapit at tumulong. Ngayon po na mayroon kayong hindi na nagugustuhan, alos po durugin niyo po ang pagkatao. Tama na po. Kasi po ay nakaraan na, di ba? Ang nakaraan ay nakaraan na po. Hinap na dahil sa totoo lang po, naaawa din po ako kay Medith. Kahit po siguro mayroon pagkakamali, pero naawa ako sa kanya dahil po durog na durog na po ang kanyang pagkatao, no? Para sa akin, total naman ay ikaw rin naman, Ma'am Anarita, na lumapit dito sa bata, enough na. Kung mayroon ka man pong hindi nagugustuhan, ipasa Diyos na lang natin, di ba? Dahil alam niyo po mga kapatid, ikaw ang kusang lumapit at tumulong. Hindi naman po siguro siya na lumapit sa inyo na, "Oh, tulungan niyo po ako," ganyan. Hindi po. Kaya enough na po. Dahil tayo po ang tumutulong po, kailangan natin po, kung mayroon tayong hindi nagugustuhan, tumigil na lang na wala tayong gagawin na ingay. Ano? Kaya, para sa akin po mga kapatid, mas agrabyado dito ngayon si Medith. Dahil sa totoo lang, mabuti ngang malakas ang kalooban niya na naipapagtanggol niya po ang sarili niya. Kung sa iba-iba lang po yan, di ko alam po, baka Na-depress na po. Kaya tama na po. Dahil pag dito hindi nyo tinigilan si Medith, baka kung anong gawin niyan, kasalanan nyo po yan. Ano? Ipasa Diyos nyo na lang po kung ano man ang hindi ninyo nagustuhan dito kay Medith. Ano po? Para sa akin, mali po talaga, mga kapatid, na once tinulungan natin ang isang charity na ano, beneficiary, Excuse me po. Tumulong tayo sa beneficiary, tapos tayo po ang mambabalahura. Hindi na po talaga tama. Kaya ang masasabi ko lang talaga sa inyo, Ma'am Anarita, tama na po. Nakakaawa na lang. Kung may puso po kayo na talaga pong sa mga pagtulong, tama na po. Para din po yan sa kabutihan niyo po. Kasi yung mga pinagsasabi mo niyo po, kahit sa pamilya niyo, ay nakakahiya po na tumutulong kayo sa ibang tao. Tapos ganyan po ang pinagsasabi mo kahit totoo po. Di ba? Kahit totoo po yung pangyayari sa asawa mo at sa pamangkin mo, wag mo na. Pagtakpan mo na lang, wag mo nang sabihin. Diyos na ang bahala. Ipasa Diyos mo. Di ba? At ito naman si Kuya Brooks, sana Kuya Brooks, wag na, wag ka nang sumali. Totoo naman yung sinabi na anak mo na lang si Medith. Tama na, Kuya Brooks, dahil ikaw lang dito ay yung talagang minsan tayo ay hindi talaga sang-ayon sa mga nangyayari. Kung tayo ay content-content lang, humanap na lang tayo, marami tayong maiko-content. Wag na po ng mga ganito, yung mga nakaraan. Kasi ang nakaraan ay nakaraan na, no? Ang mahalaga po, nandyan may Danjoy na. Dati naman, ayaw mo sa Danjoy, di ba? At may Dandit. Kaya, eh, Kuya Brooks, please lang. Masakit talaga sa bata, masakit. Dahil ikaw ay rinirespeto bilang na nakakatanda, di ba? Tama nga yun sinabi ni Medith na rinirespeto ka dahil kay Kalingap Rab. Ay, excuse me, kay Kalingap Dan. Ano? Kaya po dito ay sana naman, Kuya Brooks, ay wag na. Pagpasensyahan nyo na kung ano man ang marinig mo, enough na. Dahil marami kang content na maiko-content, Kuya Brooks. Yan ang sinasabi ko lang po para po sa yung bang may edad na tayo. Wag na tayong ma-stress. Kalain mo, bata, ganito yung sasabihin sa'yo. Di ba? Kaya para sa akin po, enough na. Patahimikin na natin si Medith dahil kung hindi naman kayo inaano, tama na. At Ma'am Anarita, pasensya na po.
Hindi na ako dito sang-ayon sa iyo dahil iba na po 'tong usapan. Ano? Kung tutuusin, parang paninirang puri na 'to ang ginagawa niyo dito kay Medith. At kahit man totoo, sana magbigay kayo ng proba. Yung proof talaga na ginawa talaga ni Medith doon sa asawa mo at doon sa pamangkin mo. Kung may mga katibayan kang ilabas, dalhin mo na lang yan sa tamang paraan. Alam mo? Kasi dito sa social media talaga nakakahiya. Makakaladkad at makakaladkad lang ang pangalan niyo. Enough na po. Marami pong salamat. Thank you so much po na tayo po sana ay matuto. Ilagay natin sa lugar ang ating ginagawa, no? Kasi nakakaawa. Nakakaawa. Ako, naawa po ako kay Medith, no? Kasi durog na durog na po ang pagkatao niya. Bata pa siya, nag-aaral siya. Tama na po. Ang kahihiyan, kahihiyan niyo rin na sangkot ang pamilya niyo, no? Para sa akin po, mga kapatid, maraming salamat po. Iyon ay opinion lang ni Malou Delos Santos na talaga pong hindi maganda po na ganito po ang sasabihin natin sa social media, no? Suportahan na lang natin sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, at lahat po tayo ay magsuportahan na lang dahil pangit po yung tayo po ay mambabalahura ng isang tao na siguro naman po ay ang nakaraan ay nakaraan na. Ano? Kalimutan natin din, mga kapatid, kasi nakaka-stress talaga yung ganito po na talagang mahirap po. Maraming salamat po sa mga viewers na malaki, malawak ang pang-uunawa nyo. Marami pong salamat sa inyong lahat. At tuloy lang ang buhay. Huwag tayong magpa-stress masyado, no? Bye-bye! We love you so much. Bye-bye! Na-stress ako. <laughs>